Magandang hapon mga ka-adventure. Ang ganda ng pang magandang panahon ngayon. Sobrang init ang panahon, no? Summer na summer na dito sa Linang. Ngayong hapon eh, papasyal tayo sa paborito nating spot na ilog at ngayon lang ulit tayo makakapunta doon. Tama-tama. Summer na at tayo magbabad ng kaunti yan. Let's go! Ang ambience dito sa Linang, oh. Talagang sarap ng buhay dito sa probinsya. Yun, meron nga pala akong kasama, yung dalawa kong alaga, si Kam at si Bing. Papasyal ko itong dalawa sa aking paboritong spot ng makapasyal-pasyal din naman sa ibang lugar. Yun. Yan ang daming hayop dito, baka, kabayo, ayan. Dito ang ganda dito sa Linang. Yun. Hmm. Lakad. Yan tayo sa may ilog. Nang kayo makapamasyal man lang. Babad muna kayo doon. Yan. Lakad. Lakad muna kayong dalawa. Yun, meron na tayong kasama sa ilog. Ilog adventure natin. Ang dalawa kong alaga, si Kam at si Bing, oh. Yan, oh. Yan, ang dalawa kong kasama. Papasyal muna tayo sa ilog. Magpapalamig at sobrang init na. Talagang ramdam na ramdam ko na ang summer. Ayun, oh. Bilis, bilis, Kam, Kam, bilis. Iniwanan ko na dyan. Kam, bilis. Ito nga pala. Yun, oh. Ito nga pala si Bing, oh. Yan. Parang babad. Yung isa, yun, si Kam. Tara, let's go. Kam. Yun, oh. Na ulit, sa ilog na. Bilis! Maiwanan na kayong dalawa, bilis. Bagal nyo, maiwanan ko na kayo, bilis. Kam at Bing, bilis. Malapit na. Ano, pagod na ba kayo? Bilisan nyo. Ang bagal. Bilis. Maiwanan ko kayo dalawa kayo dyan. Bilis, dini, dini at marami ang magandang damo dini. Makakain kayo ng maganda-ganda. Sariwan-sariwan mga damo din nyo. Yun, oh, tuwan-tuwa, oh. Yay! May kasama na ako. Kaso, dalawang kambing. Hey! Bilis. Yun, oh. Yan ang dalawang alaga, oh. Nice one. Hey, muna. Bing, hey. Come, bilis ka. Maiwanan ka na. Hey! Bilis. Mamaya na kumain. Doon kayo. Dali na. Ito, Kam. Bing, tara. Mamaya na kumain. Oh, yan. Nagutom. Nagutom sa paglalakad. Ang layo-layo ng nilakad nyo, ha. Sige, kaya muna kayo ng kaunti yan. Malapit na tayo. Bilisan nyo, bilisan nyo. Kita mo naman. Oh, kaya nyo naman. Talagang nasunod-sunod yung aking dalawang alagang si Kam at si Bing. Bilisan nyo. Malapit na tayo. Din kayo. Din eh.
Dini, magandang damo dini. Bilis! Dali! Ano si Kam? Yan, yun, dini tayo. Yehey! Oh, yan, dini kayo manginain. Okay, kaya mo na dyan, Kam at Bing. Yan. Ang daming, ang daming kamote dyan, oh. Busog na busog kayo din eh. Ang sarapol. Paya. Saging. Yun, may isang buhod yung saging. Yan. Kain muna kayo dyan. Sarap ng kain nyo, ha. Kamote. Fresh na fresh. Uy. Oh, parang hindi mayan, oh. Uy, oh, oh, sarap. Sarap ng bossy. Salamat at ako'y sinama niyo dito. Eh, ikaw, Kam. Uy, sarap. Gutom na gutom si Kam. At si Bing. Yan, kaya na ka dyan. Apple, oh. Mga ilang isang buwan pa. Makakapangalan tayo ng star apple. Fresh na fresh. Ano? Kasi hindi pa ito pwede. Yan. Ang dami yan. Ang dami din star apple. Good yan, no? Yung pang isa, oh. Hmm, kain na kayo dyan. Uy, sarap ng food trip ng dalawa kong alaga. Si Kam at si Bing. Hmm. Ito, sanay na ka na. Tayo makakami. Hmm. Yan. Gutom na gutom. Ang dalawa kong alaga. Oh. Si Kam at si Bing. Ito si Kam. At ito naman si Bing. Yan. Kaya, Kambing. Hey. Food trip ang dalawa kong alaga. Hey. Yun, nandito tayo sa ilog. Alright, it's nice to be back. Ano, yan, ano, yan. Chill muna ka dyan, oh. Babad na. Hey. Buti pa ang dalawang kambing, nakapag-ilog na. Hey, baka come up din yan. Hey. Napakaangas. Sheesh. Dito na kami sa paboritong spot na ilog. Medyo hapon na. Ayan. Hey, sarap maligo. Ito yung kasama ko, oh. Shoutout mo nga dyan, yun. Ay, si Kam at si Bing. Yippee! Hey, sarap magbabad.
Road trip muna sa ilog, ang dalawang kambing. Oh, ito, chill muna, oh. Chill lang ang Kam. Ano, Kam? Chill ka lang dyan, ha. Tat, boy, tama naman ang kambing, oh. Tamang chill lang. Yay! Chill lang ang dalawa sa ilog. Tamang chill lang ang dalawa sa ilog. Hey. Tamang chill sa ilog ang dalawang kambing. Sheesh! Ano, ganda rito, ano? Anong masasabi nyo? Tamang chill lang kayo sa ilog, ah. Oh, si Kam at si Bing, chill lang sa ilog.